Kabayan, so kwentuhan tayo kasi na-miss ko kayo. <laughs> May sakit ako, grabe yung ano ko, grabe yung sipon ko, pati namamalat ako. Ang hirap magkasakit sa Canada kasi ano eh, tawag dito, naka-apat na straight ako, 4 na linggong straight na walang day off, sobra. <coughs> Talagang mahalin natin ang sarili natin, nag-iisa lang yung katawan natin. Kumbaga, ano pa yung kinikita mong pera kung magkakasakit ka lang, di ba? Kaya sa mga OFW dyan, sa mga TFW dyan, alagaan natin ang sarili natin kasi ang hirap talaga ng buhay sa abroad, di ba? Well, share ko lang sa inyo, naiiyak yung mata ko <laughs> dahil sa ano ko, sa sipon ko. <coughs> Excuse me, kabayan, excuse me. Share ko lang sa inyo. Alam niyo ba, kabayan, matagal-tagal na rin ako sa Canada eh. Minsan napapaisip ko, ano ba yung plano ko. Dati, ayokong tumira dito kasi sabi ko, uuwi din ako. Ayoko, di ko nakikita yung sarili ko na aano ko dito, na magtatagal ako dito. Kasi ano eh, iba pa rin sa Pilipinas, di ba? Walang higit sa sariling bansa. Pero nung nagkaroon na ako ng aso, doon ko nalaman na parang ano, baka magtagal ako, gusto ko na kumuha ng alam mo yung kung ano yung mga dapat na kunin, di ba? Tapos kasi sa Canada dito talagang ano eh, dapat may insurance ka. Sa Pilipinas hindi mo kailangan ng insurance, pero dito sa Canada nare-realize mo yung kahalagahan ng insurance na napaka-importante, 'di ba? Dati ayoko sa Canada, pero ngayon gusto ko na. Parang ayokong tumanda dito, pero nakikita ko na yung sarili ko na tatanda ako dito. Kasi dahil sa mga dogs ko, kasi gusto ko sila makasama. <laughs> Parang mga anak ko na yan eh. Mahal na mahal ko yung mga yan. Dito ko lang, alam mo, nung simula nung ano, na-realize ko yung kahalagahan ng insurance sa Canada, talagang, alam mo yun, talagang sinisigurado ko na laging bayad yung insurance namin kahit wala nang matira. Kasi sa Pilipinas naman, hindi naman ganong, ang nakaka-appreciate lang ng insurance doon yung mayayaman. Di ba totoo naman? Yung mga mayayaman lang ang may kayang kumuha ng insurance, yung may mga kaya. Tapos tayong mga ano lang, mga poor people. <laughs> Pasensya na po sa words ko. O i-correct niyo po ako kung ano po yung tamang word. Yung mga, di ba, yung mga mahihirap, di ba? Sila yung mga hindi kayang kumuha ng insurance. Kaya ano ginagawa nila? Buti na lang sa Pasig meron libreng kabao, di ba? Kaya pag nawalan ka ng pamilya, kukuha na lang sila sa Pasig, di ba? Buti na lang meron pa ganung ano programa si Mayor Sotto, di ba? Mayor Sotto, shout out! <laughs> Parang close eh, no? Ang tagal ko nang di nakakauwi sa Pasig, grabe. Ang last na uwi ko dun yung 2015 pa. Ano na ngayon, 2024 na. Well, ang totoo niyan, walang hihigit sa sariling bayan. Iba pa rin ang saya. Dito kasi wala tayong kamag-anak. Ang kamag-anak ko lang dito, asawa ko. Kaming dalawa lang magtutulungan. Aminin ko sa inyo, wala ko ditong ganong kaibigan. Hindi, I never trust ano dito people. Kung meron akong kaibigan, siguro dalawa lang sila o tatlo, <laughs> ganyan. Bilang na bilang talaga. Pero sila yung, alam mo yung umulan, bumagyo, kahit lumipas ang panahon, kahit di kami nag-uusap, nandiyan pa rin sila. <laughs> Di ba, nagpapasalamat ako sa mga friendship ko na nandiyan pa rin. Ay, James! <laughs> Sila yung mga friendship ko talaga na hindi ako iniwan talaga, nandiyan pa rin sila. Ayan, kaya tinitreasure ko sila. At saka si Mariko! <laughs> Kahit di kami nag-uusap, alam niyo yun. Ang masakit lang dito sa Canada, pag oras ng ano, 'di ba? Wala tayong matakbuhan kasi nga wala tayong kamag-anak dito. Unlike sa Pilipinas, maraming kamag-anak. Pero dito kasi kung wala kang kamag-anak, basta may insurance ka, secured ka. Pero ang hirap, 'di ba? Mahirap 'yun kung para sa'yo. Pero wag naman sana, Lord, 'di ba? Kasi ano eh, eto ah, aminin ko sa inyo ah. Sige, tumutulo ang sipon ko, <laughs> sorry. Sige, punta ka sa Pilipinas. Kung mawawala yung isa sa pamilya niyo, pero wag naman po, Lord, wag naman po, Lord, wag naman po. Kung mawawala yung isa sa pamilya niyo, may makukuha ba? Wala. Wala. Goodbye. Thank you. Maalaala mo kaya na lang siya, di ba? Hanggang alaala na lang natin siya. Pero dito, kung sa Canada, may insurance ka, kahit papano meron ka makukuha. Hindi kawawa yung maiiwan mo. Kaya lang, syempre masakit yun, di ba? Masakit yun. Kumbaga, kailangan natin talaga ng kasama sa buhay. Yun lang yun ang masakit nun. Kaya dito sa Canada, dito mo nare-realize yung kahalagahan ng insurance. 'Di ba? Sa Pilipinas kasi pag mahirap ka, mahirap ka na eh. 'Di ba? Parang ang hirap mong umunlad, kumbaga sobrang sacrifice mo bago ka umunlad, 'di ba? Ang yumayaman lang sa Pilipinas yung mga government natin, 'di ba? Paano pa kaya? Kaya tingnan nyo, yung mga ibang parte ng Pilipinas hindi napupuntahan, ano na, sagad na sa kahirapan, 'di ba? Sana mapansin yung mga lugar na libre mapuntahan, sana sila mapansin, sana sila. Kaya, but then anyway, I'm so thankful to God kasi dinala ko ng paa ko dito. Actually, kung di dahil sa tatay ko, hindi ako makakarating dito eh. Kaya lang wala na yung tatay ko, <laughs> nasa Pilipinas. Ay, kinuha na ni Lord. Matagal na bago ako umalis ng Canada. Ay, hindi nyo lang alam, sobrang struggle ko noong mga panahon na yun. Ang lahat ng hirap naranasan ko, but then lumaban ako talaga. Lumaban ako kahit walang pera.
Pero alam mo yun, meron pa rin talaga mga tao na sumusuport sa'yo. 'Di ba? Yung manager ko, hindi ako pinabayaan. Shout out, Ma'am Rina! <laughs> Ma'am Rina, Dunkin' Donut GTBI. Ano yan, ang laki ng naitulong sa akin yan. Diyan ako nag-grow sa kanya, tinuruan niya ako. Talagang minold niya ako as magaling na <laughs> supervisor sa Dunkin' Donuts. Ayan, shoutout din kay Ma'am Girlie na lagi akong pinapautang. <laughs> Tapos siya din yung nagbigay sa akin ng maleta. Alam mo yung nilulook back ko kung sino yung tumutulong sa akin. Kasi alam nyo ba, pag kayo nag-abroad, tapos nakalimutan nyo na yung mga tumulong sa inyo, hindi na kayo lumingon sa pinanggalingan nyo, paano na? Sige kayo, babagsak kayo. Pero pag lagi kayo lumilingon sa pinanggalingan nyo, I'm pretty sure makakarating pa kayo lalo sa paroroonan nyo. Mas higit pa doon ang ibibigay ni God. Diba? Well, anyway, yun nga, no? Ang pipiliin ko pa rin, it's dito pa rin sa Canada. Siguro dadalaw-dalaw na lang ako sa Pilipinas. Tapos dadalhin ko dito yung kapatid ko para may kasama ako. May kasama kami mag-asawa, di ba? Kasi iba yung buhay sa Canada eh. Kaya lang puro work ka, wala kang life balance. Yun nga lang. Minsan parang nakaka-toxic na. Toxic pa sa trabaho, pagdating pa sa bahay, sometimes toxic pa. <laughs> Ay nako, kasi minsan nag-aaway pa kayo, di ba? Sino ba relate dyan? Pero totoo naman talaga, hindi naman talaga naiiwasan yun eh. Pero that's life, parte ng buhay natin yan, parte sa pag-grow natin. Pag tumatanda ka na, nag-iiba na yung maturity ng isip mo eh, di ba? Nag-iiba na talaga. Well, yun lang kabayan ang gusto kong i-share sa inyo. Ayun na yung sa mga... So, alam niyo na, malaki na kayo. May isip na kayo. Alam niyo na, pakinggan niyo yung puso niyo kung ano yung sinasabi ng puso niyo. Tapos, alam niyo ba kasi minsan, di ba, kahit anong plano natin, kahit alam mo yung ginagawa mo na yung plano mo, ginagawa mo lahat, pero parang hindi pa rin tayo dun pinupunta sa plano natin, sa gusto natin. Kasi alam mo ba bakit? Ibig sabihin, mayroong mas magandang plano sa'yo si God. Ano ka, makipag-usap ka rin sa Panginoon, tsaka sundin mo yung nasa puso mo. Tapos magtanong ka sa sarili mo, o kaya, God, ano po ba yung plano niyo sa akin? Diba, mga ganong ano ba? Mga ganong mga reminiscing ba? Diba? Mga ganong tanong ba sa Panginoon? Minsan nagtatanong ako sa Panginoon, Panginoon, bakit ganito? Kaya ko po ba to? Kaya mo yan, kasi hindi bibigay ng Panginoon niya kung hindi mo kaya. Diba? Ayan, sana nakapagbigay ako ng inspirasyon sa inyo na kahit mahirap ang buhay sa abroad, kaya lang. Kasi alam natin, kahit na iniwan natin ang mga mahal natin sa buhay, sa Pilipinas, alam naman natin na mabibigyan natin sila ng magandang buhay. Diba? Sige kabayan, and salamat po sa mga sumusuport sa akin.